Hello po sa inyong lahat mga ka-Super T. Ako po'y kasalukuyang nandito sa loob ng aming super tindahan upang i-share po sa inyo ang isang kagilagilalas, kahindik-hindik at kahindik-hindik na balita dito sa aming super tindahan mga ka-Super T. Parang kung ano i-share, no, parang nakakatakot, pero ang i-share ko po sa inyo today mga ka-Super T is yung aking mga nakukuhang perks sa aking weekly paninindahan, yung sa first ano yun, physical paninindahan. Kasi tayo pong mga tindero o tindera, di ba meron po tayong mga gamit sa ating mga super tindahan na hindi na natin kailangang bayaran, nakukuha natin ng free. Paano natin nakukuha ang free yun? Sa pamamagitan po ng mga free glass or plastic canister tulad po nito mga ka-Super T. Yan. Yan. Ano siya ng bubble gum na tigpipiso. Ang puhunan po nito ay 83 pesos. So may tubo tayo ditong 17 pesos. At free na yung lalagyan or yung canister. Dito sa amin mga ka-Super T, nung nagsimula pa lang kaming magtinda, bumili pa ako ng mga lagayan tulad nito. Ito po mga ka-Super T, tulad po nito. Bago po kami magtindahan, magbukas ng tindahan nung last March 2020 ay bumili pa po ako ng mga lagayan ng candies tulad nito. Pero kung napapansin nyo po, dahil medyo matagal na siya, mag-8 months na siya. Wait lang po, may bibili yata. Okay, tuloy na tayo mga ka-Super T at magpi-peak hours na. So, kailangan natin magmadali dahil dadagsa na naman yung mga customer natin. So, nung bago po kami magsimula ito, dahil mag-8 months na po itong mga canister na to, napapansin nyo po na malabo na po siya. Hindi na po ganong visible yung mga candy sa loob niya, yan, katulad niya, no, di po ba malabo na. So, dahil po sa madalas kong pamimili ng mga ganitong mga chewing gum, ay nakaipon po tayo ng mga ganitong garapon. Kaya itong mga ganitong garapon po namin, pinalitan ko na today. Papakita ko po sa inyo. May bibili lang po. Okay, continue na po ulit tayo mga ka-Super T. May bumili lang po kaya medyo tayo naistorbo. So, eto po, kaya pakita ko po sa inyo mga ka-Super T yung naipon kong mga plastic canister tulad nito para lagayin po ng ating mga super candies. Pakita ko po sa inyo. Ito po sila. Medyo against the light lang po tayo mga ka-Super T. Pero ayan po, nakikita nyo po, ang dami na po namin naipon ng mga plastic canister tulad nito. Ayan. Ngayon po, pare-parehas na po siya. Oh, napapansin nyo. Ayan. Pakita ko rin po sa inyo yung sa harap.
Pinalitan ko na po lahat ng aming mga plastic canister upang sa ganun po ay mas malinaw pong tingnan at mas kaakit-akit tingnan sa mga bata. At saka napapansin ko rin po kasi kapag yung ganito ang ginamit namin, hindi ganong napapansin na yung laman ng aming mga candy, kaya hindi gaanong nagiging mabili. So may bumibili po, cut muna tayo. Ayan. Napapansin ko po kasi mga Super T, kapag yung ang gamit po namin itong yung malabo, yung dati, hindi po ganong napapansin yung mga candies, kaya yung maraming nai-stock na iba. So ngayon, mas visible na po sila, mas maganda nang tingnan. Ipakita ko po sa inyo sa harap mga ka-Super T kung ano po itsura para po mas malinaw nating makita. Ayan po, may dumarating na bibili. Sinasabi ko na po sa inyo, peak hours na ngayon eh. Ayan, ito po ang harap sa mga ka-Super T. Ito po yung mga glass jar, ay glass jar na naman, plastic jar na mga naipon natin sa mga free, ulitin natin na mga free plastic jars na naipon natin galing sa mga chewing gum at chocolates. Di po ba ang linaw na niyan tingnan ngayon? Mas kita na po yung laman. Hindi po tulad dati na malabo. Ngayon po malinaw na talaga at kitang-kita na lahat ng mga laman nila. Ayan. Kaya po tayong mga super tindero at mga super tindera, huwag po tayong manghihinayang bumili ng mga candies na nasa jar kasi magagamit po natin to kasi parang previous na po sa atin tong mga tindahan mga Super T na magagamit din natin bilang lagay ng mga candy. At katulad niyan, uniform na po sila kaya ang gandang tingnan mga ka-Super T. O di ba mga ka-Super T, kailangan lang talaga din natin maging madiskarte sa ating mga ginagawa sa ating mga super tindahan nang sa ganun ay kahit papano meron din tayong makukuhang parang pinaka-reward na natin sa mga ginagawa nating paninindahan every week or every day kung ilang beses naman tayo mamili sa isang linggo. Ayan. Tulad dito, bagong bili ko po ito. So additional na naman natin itong madadagdag sa ating koleksyon ng ating mga plastic jars. Di ba? Ang linaw tingnan at kitang-kita na po yung mga laman ng ating mga candies, chocolates at kung ano pa man po na pwedeng natin ilagay dito sa ating plastic jars. At mga ka-Super T, i-share ko din po sa inyo yung aking estante ng tindahan. Ay, estante ng tindahan. Yung aking mga estante ng aming mga super chichirya kasi may napansin po akong problema din dito. May napansin din po akong problema sa aming mga super chichirya mga ka-Super T. Ito po, pakita ko po ulit sa inyo. Ayan mga ka-Super T, sinasabi ko na nga ba, peak hours na, inabutan tayo ng ating pagdadaldal dito. Kaya medyo maraming nabili, kaya medyo naputol tayo. Pakita ko po sa inyo yung naging problema ko po sa aking mga super chichirya kasi ang ginawa ko po is nakaside po siya dito sa harap ng aming tindahan. Kaya hindi po siya agad nakikita ng ating mga super customers.
For that matter po, for that matter, social, for that matter <laughs> po, hindi po nila nakikita kung ano-ano yung variants ng ating mga chichirya, kaya hindi gaanong napapansin. Pero nabibili pa rin naman. Pero mas maganda po sana kung agad-agad nila itong makikita para makapili agad sila. Nakaside po kasi sila. Ayan, katulad niya, nakaside dyan. Ito po yung harap ng aming tindahan. Nakaside siya dyan. Yung stand namin. Pati itong kabila, nakaside din. Then, punta po tayo sa labas para makita po natin yung sinasabi ko pong problema. Ayun mga ka-Super T, ito po yung harap ng aming tindahan. Kung napapansin nyo po, ito po yung aming stante ng mga chichirya. Ay hindi po talaga kita yung variants ng mga chichiryang binebenta namin. Kaya hindi po agad-agad sila makapili. Bali, share ko na rin po sa inyo, itong nasa harap na to ay DIY kong lalagyan ng mga medyo sosyalin nating chichirya yan. Karton lang yan. Ay tinali ko lang ng straw. Yan. At hindi po talaga pansin mga ka-Super T, yan po yung mga chichirya natin, no? Hindi po talaga pansin yung mga variants. Kaya ang naisip ko pong paraan ay ito mga ka-Super T. At ito na nga mga ka-Super T, ito po yung naisip ko na paraan para sa ganun po ay maging visible at saleable ang ating mga super, super duper chichirya mga ka-Super T. Ito kadarating lang po ngayon, fresh na fresh from Shopee. In-order ko siya via grocery app, then Shopee. Yung ating mga, ito, siguro naman hindi na bago sa inyo ito mga ka-Super T, yung plastic hook. Ay, plastic hook. Tawag dito, yung sabitan ng mga chichirya na plastic. Yan. Umorder lang ako ng 12 pieces. Balak ko po siyang ilagay dito sa harap dito. Ito, bali yung standee po na to, tatanggalin ko na yung mga laman. At itong part na to ay imumove ko paatras. Then dito ko isasabit sa harap na to para po makita yung ating mga super chichirya mga kasari. Nang sa ganun ay magiging very saleable po ang ating mga super chichirya. Ganun naman po talaga tayo mga super tindera at mga super tindera. Hindi po tayo naubusan ng mga ideas at mga paraan kung paano po mas magiging mabenta po ang ating mga kanya-kanyang tindahan. At ito po, umorder din po ako ng another hook, yung ano lang, 10 cm yung metal hook. Kasi yung mga hook po namin dito, katulad niyan, ayan, ay nagkukulang na po. Kukulang na sila, kaya naisipan ko pong umorder.
Kuya, pwede ba akong pautang?
Ano? Pwede, basta times
Isang milyon.
times 2 yung ano, tubo.
Naku po,
Okay lang. Ayan po, may nangungutang tayo mga Super T. At ayan mga ka-Super T, dahil peak hours na nga, ang dami na pong nabili, kaya paputol-putol tayo. Ayan, ito po yung naisip ko na gawin nating paraan at yung additional nating hook. Medyo paulit-ulit na po tayo <laughs> ng ating sinasabi dahil nakakalimutan na po natin yung ating inumpisahan. At At i-share ko na rin po sa inyo mga ka-Super T dahil nanindahan po tayo kahapon. Nag-display ako kagabi. Ay, kahapon. Nanindahan po ako nung Friday, then kahapon ko lang na-display. So share ko na rin po sa inyo yung status ng aming tindahan ngayon. Mabilisan lang po. Ayan. Sa mga alak natin na yan, marami nang bawas, marami pong bumili ngayong hapon. Pero marami po tayong stocks, kaya hindi tayo mag-aalala na mauubusan tayo. Yan, mabilisan lang po itong sulyap mga ka-Super T. Yan yung asukal natin, full pack ang asukal natin. Ayan. Mga sabon, detergent powders, mga non-foods, ayan. Ayan mga ka-Super T. At mga ka-Super T, doon tayo nagtatapos sa ating mga chikahan at daldalan ngayong hapong ito. Medyo hindi ko na po papatagalin to dahil medyo napahaba na po ang ating chismisan at kamaritesan mga ka-Super T. Muli po, salamat po sa lahat ng aking mga subscribers at mga bagong mga subscribers at viewers, silent viewers. Shout out po sa inyong lahat mga ka-Super T. Maraming maraming salamat po muli sa inyong super duper na super suporta. At ito po muli ang inyong super tinderong pulis na nagbibigay ng update sa aming super tindahan. Ako po muli si Alvin Richards, ang inyong super tinderong pulis. Bye mga kasari!